At ito na ang sahod reveal part 2 ng mga seaman. Ayon. Master. Yes po, Ninong. As a master po. Magkano po? Hindi ata na-reveal. Wiper. Ayan o. Oh. Ano lang eh daw? 900,000, sir. Wipe. Wow. Ayan si able, able bodied. four to 1,500 dollars. Grabe. Ang lalaki. Chief Cook Ah, ito pala si Sir Naka White 1,500 Grabe naman si Chief Chief Cook Second Engineer Hello, Ninong 1,100 Laki Grabe naman si Ninong Second Engineer 6,800 Ayun Deck Cadet Ayan no, tuwang tuwa oh, 30,000 pesos. Grabe, laki. Ito naman kaya si Kuya. Magkano? We, 30 30 to 30 dollars lang. In totoo, 200 in totoo. Magkano? A ah, 430 dollars. Grabe. Oh, ito 'yung si wiper. Sir, magkano po talaga? 900,000 kanina eh dollars. Gra Grabe, sir. Ang laki niyan, sir. $900. Oh, ito naman si Oiler 2. mukha bagong gising pa si Oiler 2. Ayan, bagong gising lang. Kakasaw. $300. Mm, totoo, sir. $300 lang talaga yan. O baka naibigay na sa iba. <laughs> one, two, two, one, five. Laki. Third officer. Ayan, ninong mag, mm, 200 kaya? Yung totoo, Ninong, plus 50. Recreation fund, nako. Ito, si Engine Cadet. Magkano, sir? Mm, $30, $30 lang? Yung totoo, $430. Ay, ang laki. Ayan, eh, ito ulit si Master Ninong. Master Ninong, magkano po talaga? Magkano po, Master Ninong? 7500 mako mano po ninong mano po grabe